Assalamualaikum po sa lahat po ng mga kapatid natin at sa lahat po ng subscriber ng Green Thumb T V. Mga ka-Green Thumb, maraming maraming salamat po. Malapit na po tayong uh, mag one K yung atin pong uh, subscribers. Tiningnan ko po sa aking uh, Y T Tools kanina mga ka-Green Thumb ay nine hundred six na po yung ating subscriber. So masayang masaya po ako mga ka-Green Thumb. Alhamdulillah na Uh, kunting kembot na lang. Kumbaga malapit na tayo sa uh, one K subscriber. So mga ka-Green Thumb, kung sino pa po yung hindi nakapag-subscribe sa akin pong channel, mag-subscribe na po kayo. Dahil dito sa channel ko po mga ka-Green Thumb, isi-share ko po sa inyo kung ano po yung nai-experience ko tungkol po sa pagsasaka, tungkol po sa pagtatanim ng uh, meron pa akong content na uh, spring onion, meron din po akong uh, yung uh, sweet pepper. So sa hindi pa po nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na po kayo mga ka-Green Thumb para matulungan naman po ninyo na lalago po yung akin pong YouTube channel. So ang content po natin mga ka-Green Thumb ay gusto ko lang po i-share sa inyo itong aking area na kung saan meron pa akong tanim na sweet corn at saka nag-intercrop din po ako ng watermelon. So six P M na po mga ka-Green Thumb, andito pa rin ako sa area. Dahil ang uh, oras po na ito mga ka-Green Thumb, sa hindi pa po uh, nila naobserbahan kung ano po yung uh, atake po ng mga cutting insects. Ang cutting insects po mga ka-Green Thumb ay umaatake sila sa oras na ganito pong oras, six P M hanggang seven po yan. Yung uh, example po, yung pinakamapinsala po na uh, pinakamapaminsala po na insekto na pwede pong dadali sa atin pong mga bagong tanim. No mga ka-Green Thumb, itong sa, sa tungkol po sa sweet corn, wala na pong problema ito sa cutting insects. Ang uh, ano na lang po natin dito, ang lagi po nating minomonitor ay yung pag-atake po ng mga black army worm. So dito mga ka-Green Thumb, dahil may intercropping po ako na watermelon, ito po siya sa ilalim. Yan, napaka prone pa po yan sa mga cutting insects katulad po ng mole crickets na kung tawagin po sa Bisaya ay timos, o dito naman sa Negros ay tinatawag na balisuksak. Ang mga ang insekto po na yan mga ka-Green Thumb, yung mole crickets po na yan ay hindi po natin makikita pagka oras po ng umaga hanggang mga alas kwatro po ng hapon. Pero lang kung uh, yung mga malalaking tibag ng uh, lupa ay baliktarin natin, nandyan po sila sa ilalim, may mga butas po yan. Ang mga insekto po na yan mga ka-Green Thumb ay napaka delikado po sa ganitong edad po na mga tanim. Kasi sila po yung uh, mga salarin kung saan makikita natin pinuputol. Tas yung uh, pinakapuno, mapapansin natin kinabukasan nagtutubig na lang siya.
Yan. Eh, isipin natin, parang napakabago talaga na naputol ito. Pero mga six pa po yan nila kinain o pinutol. Nagtutubig na yan. So kaya gusto ko lang i-share mga ka-green thumb, pagka six P M na po, yan po talaga yung schedule ko na mag-spray para po sa mga mole crickets. Kasi nagsisilabasan po yan pagka ganitong mga oras. Kahit po pakinggan natin yung kanila pong mga tunog, kung sino po yung uh, medyo nakafamiliar po sa tunog po ng mole crickets, hindi po natin sila maririnig, no? Sa oras po ng umaga hanggang mga alas kwatro ng hapon, hindi natin maririnig. Pero pagka ganitong mga oras na mga ka-green thumb, yan, kung uh, pakinggan nyo po ng uh, maayos yung mga tunog na mga insekto, ay nandyan po sila. Maglalabasan na po yan at kakain na yan sa atin pong mga tanim na ganito pong mga edad. Paboritong paborito po nila yan. Kahit po atsal o kaya talong, bagong transplant, yan, pagka hindi pa aabot ng isang dangkal yan, delikado pa yan kay mole crickets. Kaya mag-i-spray po tayo sa ating mga tanim sa oras po na six P M. Yan. Pwede yung mga green label lang mga ka-green thumb, kasi hindi naman yan sila ano, uh, mataas yung kanilang resistensya sa insecticide. Madali lang po yung mamatay. Kahit malatayon lang, pag natamaan yan, mamamatay po yan sila. Kaso nga lang, ang problema lang kasi sa mga yan, pagka nag-spray po tayo na wala po sa oras, nako, hindi talaga yan tinatamaan. Kasi nandun po yan sa kanila pong mga lungga, nagsisitaguan. So kung hindi po natin isalang-alang yung uh, oras, kung anong oras po dapat tayo mag-spray para sa mga cutting insects, hindi talaga natin sila matatamaan. So mga ka-green thumb, ano, sana po ay may, may mga naitulong na naman po ako sa inyo na mga impormasyon, mga tips at saka mga tricks na gagawin natin sa atin pong mga area para makontrol po natin yung mga insekto na pwede pong maminsala po sa ating mga tanim. So dito po tayo sa sweet corn mga ka-green thumb. Uh, intercropping po kasi ito eh. Meron po tayong sweet corn at saka meron po rin tayong watermelon. So after fifteen days na itinanim natin itong atin pong uh, sweet corn, ay nagtanim na rin tayo dito ng atin pong watermelon. Ito po ay direct, dinirect na natin mga ka-green thumb. So Ito pong atin pong uh, sweet corn mga ka-green thumb. Ang dami po nitong nung nakaraang araw po, uh, linggo, ang dami talagang mga uod na umatake nito. Yung iba pa nga ay yun na ano talaga namatay. Dahil maraming mga uod na pumapasok dito sa kanya pong pinakatalbos. Yan. Kaya yung iba hindi na naka-recover. Marami pong namatay nito. Ito, buti na lang ito at ano, medyo okay na siya. Ito, yung mga dahon na yan. Yan. Kung uh, may tanim po kayo na sweet corn dyan sa inyo pong area, mga ka-green thumb, uh, mag-spray po kayo talaga ng ano, mga insecticide. Kahit mga green label lamang mga ka-green thumb, na may mixing po kayo na yellow label na powder. So, yun lang po muna mga ka-green thumb, ano. Assalamualaikum po sa inyo pong lahat. Happy farming po.